Good morning, guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Ayan guys, update na naman tayo kay Rhiena guys at sa kanyang bahay. Grabe. Magpapasalamat tayo guys. Isang comment naman dyan na magpapasalamat kang Ma'am 1M. Si Ma'am 1M talaga ang pinakabigati na sponsor ni Rhiena. Grabe ang laki talaga ni Ma'am 1M na natulong kay Rhiena. Grabe, no? Grabe, ma'am. Salamat. Maraming maraming salamat, ma'am. Na kahit hindi mo kaano-ano si Rhiena, pero tinutulungan mo sa ganyang kalaking halaga. Grabe, ma'am. Saludo kami sa inyo. Ma'am 1M, sana po sa blessing, sa ribbon cutting, at sa 17th birthday ni Rhiena, sana po mapuntahan mo si Rhiena, Ma'am 1M. Ikaw talaga, Ma'am 1M, ang VIP doon. Grabe, very, very, very important talaga ka, ma'am, doon sa ribbon cutting sa bahay ni Rhiena, Ma'am 1M. Grabe. Salamat ng marami, maraming salamat, Ma'am 1M. Hindi ka naman namin nakita ang Ma'am 1M sa hindi ka naman namin nakita dito sa media. Pero sa mga sabi-sabi, talagang ikaw ang pinakamalaking tulong kay Rhiena. Thank you, Ma'am 1M. Sana po, madagdagan pa ang mga blessing nga dumarating sa inyo. Thank you, thank you, Ma'am 1M. Papasalamat kami sa inyo na sa walang sawang pagtulong kay Rhiena. Kami, hanggang taga ano lang kami, mga supporter lang kami ni Rhiena at nagasubaybay sa buhay ni Rhiena, Ma'am 1M. At dito po, grabing papapasalamat sa inyo. Grabe guys, isang comment naman dyan nga I love you 1M. Grabe, para makita at mabasa ni Ma'am 1M dito nga talagang tayong naga-support ni Rhiena at naga-subaybay. Nagpapasalamat din sa kanya. Okay po guys, lalo na po kang Ma'am Candy. Ma'am Candy, thank you very much. Grabing mga sponsor ni Rhiena guys, grabe. Hindi talaga mabayaran kahit nino man. Grabe. Pero gaganti si Rhiena niyan pagdating sa panahon nga gagaling si Rhiena. Alam ko, si Rhiena na kusang magpapasalamat at magpupunta sa inyo. Grabe. Thank you, thank you, thank you, Ma'am Candy. At kang Ma'am AG, thank you very much, Ma'am AD, AG.
Grabe, ikaw din na malaki din kayong tulong kay Rhiena. Grabe, sana po nandun kayo lahat sa ribbon cutting kay Rhiena. Sa bahay niya at sa kanyang 7th birthday. Sana po makita din namin kayo nga taga-subaybay ni Rhiena. At Ma'am Iris, thank you, thank you. Kung walang lupa po, walang bahay <laughs> po. Ayan, thank you. Grabe si Ma'am Iris, no. Binigyan talaga niya ng lupa si Rhiena. Grabe. Thank you, thank you, Ma'am Iris. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. At salamat po sa Rhiena's community nga laging nagasubaybay at nagaabang sa lahat-lahat na kung wala ang Rhiena's community at si Ma'am Rowena, hindi talaga mabubuo ito lahat. Thank you, thank you, thank you sa inyo. Sana po magpakita kayo dun sa ribbon cutting sa bahay ni Rhiena at sa kanyang 17th birthday. At lalo na po guys, si Rhiena, tingnan mo naman yan si Rhiena guys. Talagang magaling na si Rhiena guys, di ba? Titigan mo mga mukha niya, ang mata niya, ang buong pagkatao niya. Ibang-iba na talaga si Rhiena. Si Rhiena ay babalik na sa dating normal. Babalik na talaga si Rhiena. Okay, grabe, grabe. Alam ko, pag si Rhiena ang gumaling, lahat ng taong nakatulong sa kanya, pasasalamatan niya at isa-isa yung mapuntahan ni Rhiena kung si Rhiena na ang gagaling. At thank you very much sa inyo. Grabe. Tingnan mo ang bahay ni Rhiena, guys. Ayan, patapos na. Siguro isang buwan tapos na yan. At naku, mayroon pang pahabol, guys, di ba? Ayan, may bakod. Alam mo kung sinong nagbigay niyan sa budget niyan? Si Ma'am 1M. Grabe, Ma'am 1M. Saludo talaga kami sa inyo. Thank you, thank you, thank you, thank you, Ma'am 1M. Thank you very much. Thank you, thank you. Ayan si Rhiena, guys, di ba? Makita man yung mukha ni Rhiena. Magaling na talaga yun. Ang ganda sa aming Baby Rhiena. Hello, Baby Rhiena. Magpapasalamat ka, Baby Rhiena, sa mga taong nagasubaybay sa inyo at nagasuporta. Grabe, Rhiena. Daming nagmamahal sa inyo, Baby Rhiena. Ayan, ito po, pakinggan natin pasasalamat ni Rhiena. Hindi naman niya inisa-isa, pero lahat sa sinabi niya nga thank you at mahal ko kayo. Grabe. Ito ang salita ni Rhiena. Nagpapasalamat ag nagta-thank you ag nag-shout out sa mga sponsor niyang mga bigatin. Ito po, pakinggan natin.
Shout out po sa lahat. I love you po.
O di ba guys, kahit ganyan ang papasalamat ni Rhiena, parang short lang. Pero nako guys, masarap pakinggan. At nako, grabe. Grabe talaga. Mahal talaga si Rhiena ng ating Panginoon. Gagaling si Rhiena. Gagaling na si Rhiena, guys. Ayan, tingnan mo ang bahay niya, guys.
Now I have heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth. The minor falls, the major lifts, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah.
Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys! To God be the glory.
You say I took the name in vain. I don't even know the name. But if I did well, really well, it's up to you. You tied you to a kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. Hallelujah, hallelujah.